At ng kanilang pag-aaral. Kaya humihingi ako ng tulong sa inyo sa kampanya sa edukasyon. Alam nyo, noong umattend ako sa event ng Korea, ng South Korea, naimbitahan ako ng pamahalaan ng South Korea sa EduTech Korea. Yung kasama ko na education minister ay politician din siya. So, merong mga ibang mga education ministers na mga academicians, mga scholars, mga educators. Meron ding iba mga politicians tulad ko. At sabi nung isang speaker nila, guest speaker nila, nagsabi siya na sumasaludo siya sa mga tao, na mga politiko na tinatanggap ang trabaho sa edukasyon dahil hindi nakikita kaagad ang epekto ng edukasyon. Hindi mo siya makikita kaagad bukas sa susunod na araw. Taon ang binibilang para makita ang magandang epekto ng edukasyon. At yun ang wala sa mga politiko dahil every 3 years, every 6 years ay merong dumadaan na eleksyon. Pero masaya pa rin ako dahil nabigyan ako ng pagkakataon ng tadhana na pumasok sa Department of Education at makabigay ng tulong at makapagserbisyo sa ating bayan sa pamamagitan ng kampanya sa edukasyon at syempre ang pag-implement ng mga reforma sa ating edukasyon, lalong-lalo na doon sa Salamat sa Diyos dahil nabigyan niya ako ng ganun na gift o regalo na maka-inspire ng ibang tao na unang-una, mahalin ang ating bayan, pangalawa, na tumulong sa kapwa, at pangatlo, gumawa ng kung ano ang tama at nararapat para sa ating bayan at sa ating mga komunidad. Nakita ko din sa ating panata, no, nakita ko yung mga commitment natin na nakakatulong personal sa ating sarili and syempre nakakatulong sa ating komunidad. Mukhang para sa ibang tao, simple lang yung panatang makapalay, pero kung magsama-sama tayo at yun ang gawin natin, napakalaki na pagbabago ang makita natin sa ating komunidad. Nagpapasalamat ako sa inyo din dahil sa inyong pagtulong sa mga kababayan natin, sa inyong mga maliliit na paraan na nakakatulong kayo at kayo din ang nakaka-inspire sa ibang mga kababayan natin, sa ibang mga cuties.
Ay nagpapasalamat ako na merong ganun, merong organisasyon, merong isang grupo na nagpapakita na merong pag-asa sa bayan natin at merong pagbabago na mangyayari sa kinabukasan. Natatawa ako kanina dahil ang kabaliktaran pala ng cuties ay dinosaur. At MM, ayun.
Eme, eme.
Yung pala yun.
China.
So, maraming salamat din sa pagde-defend ninyo sa akin na lahat kayo nagsasabi na kayo nang bahala sa mga bashers at sa mga dinosaurs. Kayo nang bahala sa mga dinosaurs. At kailangan natin ng Jurassic Park kung saan sila dapat ikulong. Ikulong ang mga dinosaurs doon. So, yun. Ang mensahe ko talaga ay mensahe ng pagpapasalamat. At pangalawa ay yung edukasyon. Maikli lang para maalala ninyo. Humihingi ako ng tulong ninyo na mapaintindi natin sa ating mga anak, pamangkin, kapatid, apo, sa lahat, sa kahalagahan ng edukasyon. Dahil dyan magbabago ang buhay ng isang tao. Dapat maintindihan ng kabataan ngayon na kailangan hindi magiging madali ang buhay. Walang buhay na madali. Lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan. Pero kailangan, kahit pa man mahirap ang buhay, dapat na kung tayo ay estudyante, nakatuon yung ating lahat ng lakas at katatagan sa pagtatapos ng kanilang pag-aaral. Kaya humihingi ako ng tulong sa inyo sa kampanya sa edukasyon. Alam nyo, noong umattend ako sa event ng Korea, ng South Korea, naimbitahan ako ng pamahalaan ng South Korea sa EduTech Korea. Yung kasama ko na education minister ay politician din siya. So, merong mga ibang mga education ministers na mga academicians, mga scholars, mga educators. Meron ding iba mga politicians tulad ko. At sabi nung isang speaker nila, guest speaker nila, nagsabi siya na sumasaludo siya sa mga tao, na mga politiko na tinatanggap ang trabaho sa edukasyon dahil hindi nakikita kaagad ang epekto ng edukasyon. Hindi mo siya makikita kaagad bukas sa susunod na araw. Taon ang binibilang para makita ang magandang epekto ng edukasyon. At yun ang wala sa mga politiko dahil every 3 years, every 6 years ay merong dumadaan na eleksyon. Pero masaya pa rin ako dahil nabigyan ako ng pagkakataon ng tadhana na pumasok sa Department of Education at makabigay ng tulong at makapagserbisyo sa ating bayan sa pamamagitan ng kampanya sa edukasyon at syempre ang pag-implement ng mga reforma sa ating edukasyon, lalong-lalo na doon sa kailangan natin na gawin sa problema ng kalidad ng edukasyon ng ating bansa. Kaya ulitin ko ang aking pagpapasalamat dahil katulong ko kayo sa kampanya natin sa edukasyon ng ating mga kabataan. Hindi yan makikita kaagad ngayon. Siguro it will take 10, 15, 20 years para makita natin what an educated society looks like. Pero dapat nating simulan ngayon na dahil late na late at delayed na tayo. Kung makikita ninyo sa mga kapitbahay natin ng mga bansa, late na tayo. Kaya kailangan itulak natin edukasyon, kapayapaan, at syempre tinutulak ko sa inyo ngayong umaga na ito ang mensahe ng pagpapasalamat sa inyong lahat. Magandang tanghali. Shukran.
Maraming salamat po, Vice President Inday Sara Z. Duterte. So for our photo ops, may I call on the